Mainit na balita at ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa ex ni Kim Chiu na si Xian Lim. Nagsalita nga si Xian Lim sa naging problema tungkol sa ex niyang si Kim Chiu. Maraming false accusation na kumakalat at death threat sa kanyang pamilya.
Welcome to Sikat Story.
Kahapon June four, twenty twenty-four ay na-interview si Xian Lim at natanong tungkol sa playtime. Ito ay kuha sa Bandera News. Nilabas nga niya dito ang lahat tungkol sa relasyon nila ni Kim Chiu. Sabi nga ni Xian, hindi siya na playtime basta may reason kung bakit dumating yung taong yun. Grabe, trending agad. Nakakuha agad ito ng one million views. Kasunod nga man ito ay nabalita din ngayon lang sa Chika Minute ng G M A si Xian Lim at naglahad ng nararamdaman niya. Tinanong ang mga masakit na nararamdaman ni Xian Lim simula ng breakup nila ni Kim Chiu. Ang masakit para sa kanya ay yung ibang kumakalat sa social media na hindi naman totoo. Kaya mas doon niya naramdaman yung sakit kasi nadadamay na daw ang kanyang pamilya, pati nanay at lola niya nade-depress na din sa mga message na nare-receive nila. Okay lang siya, okay lang na siya yung may kasalanan pero huwag nang idamay ang pamilya niya. Ang daming nag-react na fans dito. Wow ha, may death threat. Bakit kaya sinasabi niya na parang walang tagos sa puso? Hindi nagtutuma sa facial expression niya yung words na sinasabi niya. Maybe it's just me, I don't know, parang fake. Just saying, syempre iba-iba ang dating sa mga manonood. Dapat kasi tahimik ka na lang Xian sa breakup ninyo. Gayahin mo si Kim kahit tinatanong tungkol sa breakup, isinasagot ni Kim, kanya na lang yun. Sana sinali mo yung aso at pusa sa paawa effect mo. Ngayon, todo gamit ka with your ex para magka-trending ka. We. Buti pa si Kim Chiu tahimik lang at hindi nagsasalita. Ganun siya, nirerespeto niya ang relasyon niyo. Sana ikaw din Xian Lim, pa-trending ka naman. Comment kayo sa reaksyon niyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.